Sa lahat ng nangyayaring ito, dito sa unang kaso muna, may, may galit ka, may tampo ka?
Basta ako gusto ko na lang maging malaya, tapos after this, mapatunayan ko sarili ko. Eh, ayoko na silang pansin. Ayoko, mag-move on na ako kasi gusto ko nang tanggalin sa sistema ko yung mga ganitong parang nagka, may kaaway ka. Alam mo yun, ayoko ng gulo, ayoko po ng away.
Mm.
So, yung mga gusto kong awayin, eh, pinat, hindi ko, di, ayoko na kayo, awa- ayokong patulan.
Oo.
Papatunayan ko lang yung sarili ko sa inyo na huwag kayong magalit, parang gano'n.
No, at saka wala kang sala. Yun ang sinasabi mo.
Wala akong sala, oo.
Oo. Dahil ah, na- nakabasa kami ng ilang mga dokumento, wa- wa- wala kang...
Kaya nga po, kaya nga bumalik din ako para harapin. Pero syempre nakaka-nervyos, nakakatakot. Hindi ko alam. Pero parang mas, mas, mas mabuti kami dito kaysa, hindi kasi di ba dat mag-L A kami? Imagine mo na wildfire pa kami. O mas, sabi ko nga kung buti dito at least ganito lang.
Oo.
Eh kung na wildfire kami mag-ina doon sa L A, di ba?
Oo.
Hindi na kami nakauwi. Or di mo alam eh ba?
Okay.
Sabi ko okay pa din itong nangyayari para sa akin. I appreciate myself.
Okay. Sa, sa gitna ng kontrobersiyang ito, lumabas yung ah, declaration, yung statement ng iyong asawa, si Trevor.
<laughs> Kahit anong nangyari. Screenshot.
Oo, the screenshot. Um, you're going through, uh, uh, how do you call this? I mean, I don't know if there's divorce.
Going through a lot.
You're going through a lot. You're going through some challenges in your marriage.
Yeah.
Ano ba talaga ang tayo?
Ay, bilang asawa, syempre, inaantay ko lang na magkaklaro kami, mag-usap pa din, kung totoo ba talaga yan ang nararamdaman niya. Kasi lagi nga rin kasi akong wala eh. So baka naman pwedeng lambingan na muna, makiusap, na sensya na, di ba? I'm here.
May mga panahon ba na binigyan mo ng dahilan na magtampo ang, uh, ang iyong asawa?
I'll be here forever. Hindi, kasi syempre, pagod ako, galing ka, lagi akong wala, in short. So, syempre, there's always two, two sides of the story.
Okay.
Pero naintindihan ko din na hindi naman, syempre, puro ako lang ang tama. Syempre, siya din naman, may reason din.
Oo.
Pero, uh, we're going through something.
Ayun, tinatanggap mo yan na may pro- probla- problema kayo.
Tinatanggap ko. Kasi kung ayaw na rin naman niya, bakit ko hindi re-respetuhin yon? Pero yung legalities ng mga file-file, walang file ng divorce.
Walang nag-file ng divorce.
Walang nag-file.
Okay.
So, hindi ako magfa-file. Kasi ang dami ko ng file sa kaso.
Bakit? Aha.
<laughs> Hindi, dami na nag-file. Nag-file na rin ako. So, ang daming file.
Oo.
So, ayoko munang mag-file sa mga divorce-divorce. Kasi annulment, dito rin naman kasi kami kinasal sa Pinas. So, ah, hindi ko rin alam ano bang gagawin. Masyadong masakit pa eh. Tapos may anak din kami na sabi, when our family will be together daw.
Mm-mm.
Uh, sabi ko na lang, ano, ay wala, eh, nahirap sagutin, di ba?
Mabuti siyang ama.
Mabuti siyang ama.
He's a good father.
Mabuti rin siyang asawa.
Oo.
Kaya lang minsan na hindi siya artista eh, naepektuhan, di kaya ayaw niya ng makonek sa pangalan. Yung ayaw niya machis, yung pinag-uusapan, tahimik, very private kasi, ayaw niya yung may, siyempre nasasaktan siya pag maraming nagsasabi, oh, dahil sa pera, yung mga ganun, hindi po, eh, sabi nga niya, ang dami-dami kong binigay sa'yo, di ba?
Mm-mm.
So, ay, wala naman ako sinabi, sabi ko kung may nagsasabi noon, ibang tao, pero kinaklaro ko, hindi kami nagkakagulo dahil sa mga kaperahang yan.
Ayaw niya ng gulo. Oo.
Kasi mag nine years na rin kami, kung may problema sa pera, di, nag-aaway kami doon. Pero hindi yun. Um, baka siguro ayaw na niya.
At kahit kailan wala kang sina...
Hindi ko alam eh, pero mag-file dapat siya, di ba?
Uh-huh. Oo. Pero kahit kailan wala kang sinabing masama uh, laban sa iyong asawa.
Hindi na, never.
Never.
Nire-respeto ko siya.
Peachy?
Hindi ko rin siya ginagawang laughing stock kasi baka Tagalog din, kala niya yung mga jokes ko din, baka biglang nakaka-offend na sa kanya.
Oo. Okay.
Hindi ko alam eh. Basta, uh, gusto ko siyempre mag-antay
Okay. Peachy, ganito. Um, sa next step, one by one.
sa next step.
Hindi, meron kasi siyang, meron kasi siyang statement na I don't have, uh, I don't want to have anything to do with my wife aside from, no, no, aside from the fact that she is my ex, uh, concerned siya doon sa inyong anak.
<laughs> One by one nga eh.
Ako may diretsang tanong.
Oo.
Mahal mo pa ba si Trevor?
Oo naman, mahal ko siya, siyempre. Tsaka gusto ko siyempre makumpleto ang pamilya namin.
And if you have your way, gusto mo bang magkabalikan kayo?
Ako kasi kung ayaw na, re-respetuhin ko yung kahit na masakit sa akin eh. Siyempre, di ba, ba't ko pipilitin ng isang tao kung yun ang nararamdaman niya?
Oo. Pero kung halimbawa hindi pa ganun, ito'y bugso lamang ng galit at damdamin. Gusto mo bang magkaayos kayo?
Eh, hanggat nga walang nagfa-file, waiting lang.
Hanggat wala.
Hindi <laughs> naman waiting. <laughs> Hindi, kumbaga parang hindi mo tinatapos kasi para rin sa anak namin yun.
Okay.
At saka wala naman kami matinding pinag-awayan.
Okay.
Ako hindi, gusto ko pa siya, di ba?
Oo.
Oo.
Ito huli na lang. Ano ang dasal mo para sa pamilya mo? Para kay Trevor, para sa iyong anak, para sa sarili mo? Ano yung dasal mo ngayon?
Siguro ang dasal ko na lang, lahat kami maging healthy. Yun muna. Siya, lahat kami sa uh, spiritually, uh, physic, ano, physically, mentally, and ano pa isang ano? <laughs> Dapat yun eh.
Oo. Lahat na yan.
<laughs> Physically, mentally, spiritually.
<laughs>
Ha? May isa pa. Emotionally.
Oo.
O, di ba?
Okay.
<laughs> Yan ang advice ko sa buhay na, ko ngayon.
So, kalusugan. Ano naman ang nais mong sabihin sa sarili mo?
Kalusugan.
Ano ang mensahe mo para sa sarili mo?
Ah, kaya ko, kaya ko yan. Todo na to. Go, go, go in life. <laughs>